Ang dami.
Yun. Yun, pay. Sakto yan. Ang dami. Ay, dami, pay.
Dami!
Ang dami.
Swerte!
Dami, nanginginig yung lambat.
Nanginginig yung lambat oh.
Ay, sumarado yung lambat.
Pantayan mo lang, pay.
Ako?
Oh, lalaki, pay. Ang lalaki. Yan, oh.
Dami.
Dahan-dahan lang, pay. Ay, grabe.
Yan na.
Dami nito.
Ang dami. Oh, puno, pay. Puno.
Ang dami pala niyan.
Puno, oh. Sobrang dami, pay.
Sobrang dami nito.
Oh, ala, oh.
Oh.
Ah, may sira yung lambat mo yan, pay. Oh.
May karpa, may karpa.
May karpa, may karpa, may karpa. Ayun, oh.
Baka may kasama pa yan.
Kasama pa yan.
Ayun, dami, grabe, oh.
Kunin ko muna yung karpa.
Masira na yung lambat, pay. Oh.
Lagayan.
Ang ganda ng karpang yan, oh. Good size.
Lagayan.
Ano, sarap yun, oh.
Ganyan pa, eh. Kamatisan lakay, ano? Sarap sa kamatisan.
Ang lakas, oh. Red karpa na siguro ngayon. Oh. Ah, labas na eh.
Ganda ng kulay.
Ito na. Dami nito. Ay, lagi, angat ko dyan. Uro kayo. Oh.
Dami niyan.
Hindi mo kaya nga angat yan mag-isa.
Ah.
Oh.
Puno, oh.
Dami.
Punong-puno, oh. Oh. Ah, nasira na yung lambat mo, pay.
Tira yung lambat.
Nasira yung lambat, sa dami ng huli.
Oh.
Oh, wasak.
Wasak na yung bagong dala natin, ang lambat natin.
Na. Hindi may angat, oh.
Kaya.
Oh, hindi may angat.
Eh, grabe.
Yan na.
Mahirap.
Grabe.
Oh!
Grabe, oh.
Dami, lalaki.
Punong-puno ah.
Oh.
Puro mamaw, oh.
Grabe.
Pare-parehas ang size, oh.
Parehas oh. Oh, sira yung lambat. Oh.
Sira ang lambat, oh.
Butas.
Butas, oh. Sa laki.
Grabe, ang dami, lalaki.
Dami kasi.
Oh.
Kasi nahuli. Oh.
Lalaki.
Yun, oh.
Halo pa sa karpa. Ito mamaya.
Good size, oh. Ang laki. Jumbo, sira ang lambat, oh.
Grabe niya, no?
Butas.
Dami eh.
Sira talaga lambat yan.
Okay. Swertihan ni karpa.
Ano, may karpa pa tayo.